Two, three, action. Sige, patupukin. Hey, baba!
Pansin nyo, uh, pansin ko kanina, iniisip ko, nang makalagpas ako sa may ano, sa may, uh, sa may, sa may Capas Tarlac, iniisip ko, tinanong kasi di ba tinanong ko dun sa may ano, sa may, uh, uh, nagtitinda kanina dun sa ano, sa may shake. Pero di niya makasalanan kung uh, aware siya or hindi. Pero ang idea ko lang kasi, nung makalagpas ako ng Capas Tarlac, bakit parang di ko nakikita meron pang ano, huling barangay ang Bamban? Yung pala, ang Bamban pala ay, ayan. So, hindi ko alam kung ang Bamban na ito ay malaking bayan ba or hindi. Compound ko. So, andito yung ano, yung munisipyo nito. Ito, yung munisipyo niya. Ayun, nandun, doon, yun siya, malaki doon. Yun yung munisipyo ng Bamban. Kaya tuloy, napapaisip ako, nang makalagpas ako, maka, nung malagpasan ko na yung, nung nalagpasan ko na yung welcome to Capas Tarlac, gulat ako, bakit parang wala akong makita, ba't parang wala akong nakita or something na nadaanan na barangay Bamban? Kung ang Bamban ay isang barangay. Pero yung pala, yung Bamban ay isa siyang munisipyo. So, isa, isa pala siyang bayan. Okay? Ngayon, ang hindi ko lang alam dito sa bayan ng Bamban, kung ito ba ay malaking bayan or maliit na bayan. Pero, ang pagkakaalam ko na lang dito sa ngayon, sa mga nakakaalam po ha, mangyari lamang po, paki-comment lang po kung ang Bamban nga ba ay malaking bayan ng Tarlac or maliit lang po na bayan ng Tarlac. Kasi wala po akong idea tungkol po sa bayan ng Bamban. And sa ngayon, uh, uh, tuloy ko. Ay, kaya pwede mo magtanong. Malapit na po ba ako sana sa Mabalacat?
Layo pa.
Malayo pa po. Mga ilang kilometro pa kuya?
Bamban pa lang to. Ayun, di ko ko sigurado. Sigurado ko ilang kilometro.
Ah.
Para malaki may mga jeep. Kung ilang kilometro dito ang Mabalacat.
Ah, sige. Salamat po. Kaya naman, ah, siguro ito na yung huling bayan patungo sa ano, patungong Mabalacat para makatawid na tayo ng Pampanga.
Punta pa ako doon.
At least target ko man lang sana makaabot ako dun sa may ano, makaabot ako ng uh, Mabalacat, Pampanga, or kahit na ano, kahit na malagpasan ko pa yung Mabalacat, Pampanga. At least pan tayo, ah, uh, Nalagpasan na natin yung isang probinsya kasi yung next na ruta natin, paloob tapos bigla tayong lalabas. Yan. So, yun ay sa part ng, ay sa may probinsya ng ano ng Pampanga. Kaya naman, kailangan ko, kailangan dapat, siguro dapat mamaya ano, medyo mahaba-habang pahinga. Pero kailangan ko munang makapasok sa teritoryo ng, sa probinsya ng Pampanga. Para kahit papaano, yung papasok dun sa next na destination, ay hindi na tayo, ano, hindi, hindi, hindi gaano, ano, hindi gaanong hassle. Okay, may mga titinda dito, mga street foods. Parang nakakatakam pero <laughs> wag na muna. Busog pa yung katawan ko. Yan. So, yan. Back to run muna ako. Sa ngayon, oras is five forty-two pero mga around five P M pa lang, ah, nakapasok na ako na ng Pampanga. Ito, kinonfirm ko lang na talagang ano, andito na ako sa may part ng Mabalacat. Tingnan niyo, no? Angeles to Mabalacat Terminal. Ayan. So, confirm na andito na talaga ako sa, ah, probinsya ng Pampanga. Sa ngayon, lakad muna tayo. And then, <clears throat> ilang. Sisipti ko lang is, uh, yung sarili ko para uh, maipakita ko sa inyo maayos itong yung location ko. Tingin-tingin lang muna ako sa mga ano, sa lugar. Yan. Okay. Para para safe naman tayo. Ah, to, Severa. Okay na siya. Ah, uh, ah? West Westchester Realty Corporation. Westchester Realty Corporation, Severa. Ah, God bless Mabalacat. Confirm na talaga dito na ako sa Mabalacat. Ano? Pinaka pa ng, ng Pampanga Second Provincial. Yan siya. So dahil sa andito na ako sa ano. Po? Ah, ah, may shoutout kayo? Ah, sino sino sa shoutout niyo?
Si ano?
Mga magulang ko. Mga magulang niyo.
Mga ano,
Tapos sino pa? Kaya sabi niya.
barkada namin, kuya. O, sino, men? Yan, yan, yan.
May, may mga Facebook kayo?
Ah,
Kaya Ako, nagre-recording kasi ako. Ah, sige, sige, salamat ah. Yan. So, people here in Pampanga, yan. Tingnan nyo naman ang dito sa Pampanga. Itong bridge na ano nyo, meron siyang ano, meron siyang boundary sa daanan, pwede daanan ng mga bisikleta. Tapos meron pang signage ng ano ng uh, bike. Yan siya. <laughs> Hindi ko talaga may ng maayos. Tapos tingnan nyo maigi yung bridge. Tingnan nyo maigi ah. Yan siya oh. Oh, meron yung mga ganyan oh sa gilid ng bridge. Ang ganda naman dito. Ayan. O, tapos tingnan nyo sa ano niya, sa kwan ng tulay. Meron ito, itong mga to, yung mga ganun niya. Meron yung mga signage ng uh, bisikleta. Ang ganda, ang astig. Kasi yung ganyang ano, roads, talagang ano yan eh, kakaiba yan. Doon mo malalaman na uh, hindi ka pwedeng ano, hindi ka pwedeng mabangga na kahit kanino. Kung ikaw ay bikers ka, basta dito ka lang sa lane na to. Yan, basta dyan ka lang sa lane na yan. Goods ka. Automatically, silang magda-damage kung uh, mababangga ka man nila. If accidental. Pero hindi naman natin ano yan. Para alam din nila yung rights mo and yung rights ng ano, four wheels to two wheels. Yan siya. So dahil sa ano, yun na nga, uh, andito na ako sa Mabalacat, Pampanga, pero wala pa ako sa town proper ng uh, Mabalacat, Pampanga. Pero wait, may nakikita akong view doon. Yung kung nakikita nyo dito, saan to doon? Parang ano doon, magandang, parang magandang bridge. Yan. Pero, ano, um, hoping na sa takbo, uh, sa ano, sa mga oras nito, it's, the time is already quarter to six. So, fifteen minutes before six P M Ayan, at uh, susubukan kong abutin ang Angeles. Yan, ang Angeles, Pampanga. Pagka, ano, pagka naabot ko siya, well, kahit siguro doon ako magpahinga or di ko alam kung talagang maaabot ko siya. Pero susubukan ko munang abutin yun. So, magbigay na lang ako ng update kung doon man ako aabot or maabot ko man siya or hindi. Ayun. Basta di bale, yun na lang yun. Okay, yun na lang muna and then mag-update na lang mamaya.